Inabutan na nga ng kamalasan itong si Betsy. Wala na siyang trabaho. Dahil nasisante na siya ng kanyang dating among si Madam Ellen dahil hindi nagustuhan ang kanyang ginawa sa U S. Dahil doon, napilitan siyang maghanap ng trabaho sa Pilipinas. Pansamantala, kinontak niya ang kanyang kaibigan at kahit noon tinanggihan niya ito dahil sa mapagmataas nga itong si Betsy, ngunit wala siyang magawa dahil lumapit muli sa kanya. At matutuklasan nga niya na uuwi nga ng Pilipinas ang magulang nga nitong si Jenna dahil nga sa malubha ang kondisyon dahil ito'y may brain tumor. Ilang araw lamang ay nag-celebrate nga itong si Jenna at itong si Gerald ng kanilang baby shower para sa kanilang anak dahil nag-gender reveal na rin sila. Ngunit magugulat na lamang sila dahil biglang mahimatay nga ang si Minda. Kaya naman natuklas nila na malubha na pala ang sakit ng kanyang ina at napakalungkot isipin na hindi ito nagsasalita at wala man lang binanggit ang kanyang mami tungkol sa kanya. Hirap man silang tanggapin ngunit andyan na. Wala na magawa si Jenna kundi napayakap na lamang sa kanyang asawang si Gerald. At napag-isipan nga nilang dalawa na pansamantala munang umuwi ng Pilipinas habang doon na muna aalagaan nga ang kanyang ina. Naisipan ng kanyang ama na doon na lang muna para maasikaso ng maayos ang kanyang asawa dahil alam nito na nabibilang na ang kanyang mga araw at hindi na rin siya magtatagal. Kaya naman sasamantalahin nila ang pagkakataon. Subalit nag-aalala ng husto itong si Jenna sa pag-alis ng kanyang mga magulang. Dahil alam niya na nandoon si Betsy, hindi siya makakasigurado na hindi gagambalain ni Betsy ang kanyang mga magulang. At hindi nga siya nagkamali dahil nang malaman nga ni Betsy na naroon ang kanyang mga magulang at may malubhang kondisyon ang kanyang ina, ay sasamantalahin niya ang pagkakataon. At dahil nga siya ay isang nurse, ay mag-a-apply siya bilang caregiver para mag-alaga sa ina nga ni Jenna. Nakahanap ng pagkakataon si Betsy. Sinabi niya sa kanyang sarili na pagsisisihan ni Jenna at ni Gerald ang ginawa nilang kasalanan sa kanya. Ito na ang simula para magbabayad na nga sila dahil aahasin lang naman ni Betsy ang kanyang ama. At dito na nga ay trabaho na gagawin ni Betsy sapagkat gagawin niya ang lahat.
Doble ang
Maakit lamang niya itong si Robert para siya na ang maging kapalit kay Minda.